Kumusta mga kasaliksik? Mount Everest, isang bundok na kumitil na sa buhay ng hindi na mabilang na mga tao. Kaya naman mula sa isang snow leopards hanggang sa tinaguriang Sleeping Beauty ng Mount Everest ay pag-usapan natin ang sampung nakakakilabot na diskubre sa Mount Everest na magpapatayo ng iyong balahibo. Kaya kung handa ka nang mapanood at malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Snow Leopards. Pag-usapan natin ang tungkol sa mga snow leopard. Ito isang malaking pusa na naninirahan sa paligid ng Mount Everest. Isang napaka-espesyal na hayop ito dahil mahusay itong mag-survive sa mahihirap na lugar. May makapal na mga balahibo ang mga snow leopard para panatilihing mainit ang kanilang katawan sa malamig na kabundukan. Mahusay din silang magtago dahil ang kanilang balahibo ay kamukha ng nyebe at mga bato sa paligid nila. Talaga namang para silang mga tagong ninja ng kabundukan. Mahusay din ang mga snow leopard sa pagtalon. May malaki silang paa na tumutulong sa kanila na maglakad sa nyebe nang hindi lumulubog. Kapag nakita nila ang kanilang hapunan tulad ng isang masarap na mountain goat, kayang-kaya nilang tumalon ng malayo para hulihin ito. Isa pang kahangahangang bagay tungkol sa mga snow leopards ay kung gaano sila kamisteryoso. Para silang mga multo ng kabundukan dahil napakahirap silang makita. Kahit ang mga scientist na nag-aaral sa kanila ay nahihirapang makita sila. Sa mga kwento at alamat, ang mga snow leopard ay tinitignang espesyal na mga hayop na nagpoprotekta sa mga kabundukan. Iniisip kasi ng mga tao sa lugar na may mga mahihiwagang kapangyarihan sila. Pero sa kasamang palad, nasa panganib ang mga snow leopard dahil pinuputol ng mga tao ang kanilang mga tahanan at minsan ay sinasaktan pa sila. Pero marami din namang mga tao ang nagtatrabaho para panatilihing ligtas ang mga snow leopard para patuloy nating masilayan ang kanilang kagandahan at misteryo sa mahabang panahon. Number nine. Rainbow Valley. Kahit gaano kaganda pakinggan ang pangalan ng lugar na ito, magtiwala ka lang sa akin. Walang maganda na nangyayari dito. Matatagpuan sa hilagang slope malapit sa tuktok, ang Rainbow Valley sa Everest ay kung saan matatagpuan ang mga climbers na namatay bago marating ang summit o tuktok nito. Nakuha ng lambak ang pangalan nito mula sa makukulay na jackets na nagsisilbing mga marka sa libingan na ito. Sa kabila ng mga maliwanag at masayang pangalan, ito ay isa sa mga pinaka nakakatakot na lugar sa Mount Everest. Libo-libo ang nagtatangkang marating ang tuktok, ngunit kakaunti lamang ang nagtatagumpay bawat taon.
Ang ilang mga umaakyat ay nakikita naman kung hanggang saan lang ang kanilang limitasyon, kaya naman bumabalik sila para iligtas ang kanilang buhay sa paanan ng bundok. Gayunpaman, ang mga nagpupumilit na magpatuloy ay kadalasang nananatili sa Mount Everest. Magpakailanman, pinapanatili ng lamig ang kanilang mga katawan, pinipigilan ng pagkabulok at lumilikha ng isang nagyayelong morgue para sa kanila. Habang dumarami ang mga nagtutulak na umakyat at nabibigo, patuloy din na dumarami ang mga katawan sa daan patungo sa tuktok. Number eight, ang mga bakas ng Yeti. Hindi nakapagtataka na nakakatagpo pa rin ng mga bakas ng paa ng Yeti ang mga modernong hiker na umaakyat ng bundok. Ang unang pagkakatuklas ng mga bakas na ito ay nagawa ng isang British explorer noong nineteen twenty-one. Bagaman malamang na mga malalaking bakas lang ito ng tao, sa paglipas ng panahon nagsimulang mag-ulat ang mga mountaineers ng mga bakas na tila mula sa hindi kilalang hayop na nagbibigay daan sa alamat ng Abominable Snowman o Yeti. Ang mga kwentong ito ay mabilis na kumalat na naging tanyag sa buong mundo. Sa kabila ng maraming ekspedisyong inilunsad upang makahanap ng matibay na ebidensya, nananatiling hindi pa rin napapatunayan ang pag-iral ng mga Yeti. Sa kasalukuyan, ang mga kwento tungkol sa Yeti ay madalas gamitin upang makaakit ng mga turista at maging ang pambansang airline ng Nepal ay gumagamit ng Yeti sa kanilang logo. Kahit na hindi pa tiyak kung totoo nga ang Yeti, ang mga umaabot sa tuktok ng Everest ay tiyak na nakakaranas ng matinding takot. Hindi lamang dahil sa maalamat na nilalang, kundi dahil sa likas na panganib ng bundok. Ang tunay kasing panganib ng Mount Everest ay nasa likas nitong kalagayan. Ang mga pagguho ng nyebe, malalakas na hangin, lindol at malalim na mga bitak ay nagiging malaking balakid para sa mga mountaineers. Kaya naman hanggang ngayon, ang Mount Everest ay ang isa sa pinakamatindi at pwede ring maituring na pinakamapanghamong lokasyon sa buong mundo, na ang mga lihim at panganib nito ay pumupukaw at nagdudulot ng takot sa mga adventurer mula sa iba't ibang panig ng mundo. Number seven. Khumbu Icefall. Ang Khumbu Icefall ay isang malaki at delikadong bahagi ng Mount Everest. Para itong higanteng hagdang yelo sa pagitan ng ibaba ng bundok at unang camp kung saan natutulog ang mga hikers. Ang nagyayelong lugar na ito ay puno ng mga misteryo at panganib. Isang misteryo ay kung paanong patuloy na nagbabago ang yelo. Para itong malaking puzzle na patuloy na gumagalaw. Hindi matukoy ng mga umaakyat kung ano ang susunod na mangyayari at minsan, malalaking piraso ng yelo ang bigla na lamang bumabagsak. Isa pang misteryo ay kung saan nagmula ang pangalan na Khumbu. Iniisip ng ilan na ibig sabihin nito ay nakakubling lambak na nagpapahiwatig na may mga nakakatakot na bagay na nakatago sa yelo. Ang iba naman ay naniniwala na ito ay mula sa mga lumang kwento tungkol sa mga Diyos at halimaw.
Nakakatakot talaga ang Khumbu Icefall dahil dito nagaganap ang maraming aksidente. Minsan, may mga umaakyat na hindi na nakakabalik mula rito. Tahimik na lugar ito, ngunit minsang maririnig mo ang pag-crack ng yelo na nagpapaalala sa lahat kung gaano ito kadelikado. Sa kabila ng mga misteryo at panganib, kailangang dumaan ng mga hiker sa Khumbu Icefall upang marating ang tuktok ng Mount Everest. Number six. Mga sinaunang hayop sa Himalayas. Alam mo ba na ang Everest ay matagal nang umiiral sa ating mundo? Nakatayo na kasi ang Mount Everest sa loob ng dalawang daang milyong taon. Isang malaking parte ng lupa na humihiwalay mula sa Africa at nakakonekta sa ngayong Indian Ocean ay bumangga sa mga tectonic plates ng Asia. Ang banggaang ito ang lumikha ng bulubundukin at isang mababaw na dagat na puno ng mga buhay ilang. Ang mga fossilized na labi ng mga halaman at hayop dagat ay naging limestone habang patuloy na nagkokompres ang lupa na nagtutulak pataas sa Himalayas. Ang subcontinent ng India ay patuloy na gumagalaw na may malalaking bahagi ng crust ng Earth na dumudula sa ibabaw ng tinunaw na magma. Ang mga limestone at fossil ng mga hayop na dagat ay unang natuklasan dito noong nineteen fifteen. Ang pagkakaroon ng mga marine fossils sa Mount Everest ay patunay na naganap ang dakilang baha o Great Flood. O baka naman ang Mount Everest ay may mga fossil na ito dahil sa paraan ng pagbuo ng mga layer ng lupa sa paglipas ng mga taon. Napagtataka lang na sa pinakamataas na bahagi ng ating planeta ay makakakita tayo ng mga labi ng mga hayop na tanging sa dagat lamang natin matatagpuan. Ang ilan ay naniniwala na ang pagkakatuklas nito ay nagbibigay ng kredibilidad sa kwento ng Biblia na isang malawakang pagbaha na mababasa natin sa aklat ng Genesis. Samantalang ang iba naman ay mas mapanuri, ngunit pinaninindigan ng NASA na ang mga marine fossils nito ay sumusuporta sa teorya ng plate tectonics na nagsasabing ang Everest ay minsang nasa ilalim ng dagat at nabuo sa pamamagitan ng paggalaw ng mga tectonic plates mahigit isang daang milyong taon na ang nakakalipas. Ang pagkakatuklas na ito ay nagdulot ng isang nakakawiling tanong. Pabor ka ba sa paliwanag ng Biblia na nagkaroon ng isang malaking baha? O sumasang-ayon ka ba sa pananaw ng mga scientists tungkol sa sinaunang kasaysayan ng mundo? Tila kailangan nating maghintay sa mga scientists upang makumpirma kung alin sa mga teoryang ito ang totoo. Number five. Third Man Syndrome.
Ang penomena na kilala bilang Third Man Syndrome ay unang naiulat ng mountaineer na si Frank Smith noong nineteen thirty-three nang halos marating niya ang tuktok ng Mount Everest, kahit na ang kanyang buong team ay bumababa na. Ang kakaibang karanasang ito ay maaaring maipakita na parang may dalawang umaakyat at bumababa sa isang slope. Ngunit sa totoo lang, isa lamang ang nandoon. Ang isa ay isang ilusyon. Naranasan na ng ilang mga mountaineer ang penomeno na ito na lumilikha ng nakakakilabot na pakiramdam na may sumusunod sa kanila. Sa kanilang mga journal, inilahad ni Smith ang pagputol niya sa isang chocolate bar sa kalahati upang ibahagi sa isang kasama na inakala niyang nasa likuran niya. Ngunit natuklasan niyang wala naman palang tao doon at nag-iisa lamang siya. Inilarawan niya ang pakiramdam ng pagkakaroon ng isang kasama ng malinaw na hindi siya nakaramdam ng kalungkutan dahil ang akala niya ay may kasama siya sa buong panahon ng kanyang pag-akyat. Gayun din ang naranasan ni na Dougal Haston at Doug Scott, mga mountaineer din na kung saan ay nakaranas sila ng tinatawag na Third Man Syndrome habang tinatangkang marating ang tuktok ng Everest noong September nineteen seventy-five. Pakiramdam din nila ay may presensya ng isang di nakikitang kasama na parang nagbibigay pa ng gabay sa kanila. Ang misteryoso at nakakagulat na sensasyon ng isang di nakikitang kasama ay naging isang karaniwang karanasan para sa maraming mga hikers na umaakyat at humaharap sa matinding kondisyon ng Mount Everest. Number four. Green Boots. Ang pagkuha ng mga bangkay mula sa Mount Everest ay isang napakahirap na gawain, lalo na kapag ang masungit na panahon ay nagbabanta sa bawat hakbang. Ang mga bangkay na naiwan sa bundok ay kadalasang nagsisilbing malulungkot na marka para sa mga ibang umaakyat. Isa sa mga kwentong ito ay tungkol kay Green Boots, isang kilalang landmark sa Everest. Si Siwang Paljori, isang Indian climber, ay trahedyang namatay habang umaakyat dahil sa zero visibility at matinding blizzard. Ang kanyang bangkay ay nanatiling nagyelo malapit sa isang kuweba. At ang kanyang natatanging berdeng mga boots ang naging dahilan upang madaling makilala ang kanyang huling pahingahan. Ngayon, ang lokasyong ito ay kilala bilang Green Boots Cave. Habang dumadaan ang mga hiker sa Green Boots, sila ay pinaalalahanan na sila ay pumapasok sa death zone ng Everest, isang lugar na kilala sa mapanganib na mga kondisyon at pagkakaroon lamang ng ikatlong bahagi ng oxygen o one-third ng oxygen ang matatagpuan dito na meron sa sea level. Marami ng buhay ang kinitil ng zone na ito at patuloy na nagsisilbing matinding paalala ng walang patawad na kalikasan ng bundok. Ang katotohanan na si Siwang o ngayon ay si Green Boots ay dating bahagi pala ng Indo-Tibetan Police ay nagpapakita kung gaano siya kasanay sa masungit na panahon.
Ngunit sa kabila ng kanyang mga training, hindi pa rin niya nagawang makaligtas at ang kanyang bangkay ay nagsisilbing paalala sa lahat ng mountaineers na anumang oras maaaring magkamali ang mga bagay. Number three. Dead Zone. Ang Zone of No Return ay isang lugar na nasa taas ng eight thousand meters ay may mga temperatura na napakatindi kaya't karamihan ng mga nagtatangkang magtungo rito ay bihira nang makabalik. Ang rehiyong ito, na kilala bilang Dead Zone, ay pinagtataka ng mga scientists na nagtatanong kung bakit patuloy na inilalagay ng mga tao sa panganib ang kanilang mga buhay dito. Ayon sa pinakabagong ulat, mahigit tatlong daan at apat na pung katao na ang namatay sa Dead Zone hanggang sa ngayon, habang ang ilan ay namatay sa kanilang pagtatangkang marating ang tuktok. Ang iba naman ay nawala ng buhay habang sila ay bumababa sa paanan ng bundok. Maaari nating sabihin na ang bahaging ito ng bundok ay halos isang sementeryo na. Maraming kwento ang nauugnay sa bahaging ito ng bundok na nagsasalaysay ng mga multo at espiritu na responsable sa pagkitil ng buhay ng mga mountaineer. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, ito ay dahil sa ang bahaging ito ng bundok ay pangunahing lugar para sa mga avalanche, pagguho ng yelo at mga pagbulusok. Number two. Ang Himalayan Tahr. Ang Himalayan Tahr ay isang ligaw na kambing na may makapal na balahibo at mga baluktot na sungay. Kaya nitong mabuhay sa napakamalamig at napakahirap na kondisyon sa bundok. May makapal at mabalahibong balabal ang tar na nagpapanatili ng init sa kabila ng malamig na temperatura. Sa taglamig naman ay humahaba at tumitindi ang balahibo nito upang manatiling mainit. Pero sa tag-init, naglalagas ito ng ilang balahibo upang manatiling malamig. Ang hayop na ito ay naninirahan sa matataas na bahagi ng bundok, kadalasan sa taas na higit sa labing dalawang talampakan. Meron itong malalakas na binti at espesyal na mga kuko na tumutulong dito sa pag-akyat ng matatarik at mababatong mga slope ng madali. Ito ay tumutulong sa paghahanap din ng pagkain at pag-iwas sa panganib. Hindi madali ang paghahanap ng pagkain sa Everest, ngunit mahusay ang mga tar sa gawaing ito. Kumakain ito ng mga damo, dahon at mga palumpong. Sa taglamig naman, kapag ang mga halaman ay natatakpan ng nyebe, hinuhukay ng tarang nyebe upang makahanap ng pagkain. Number one. Sleeping Beauty sa Everest.
Talagang nakakakilabot ang Mount Everest, hindi lamang dahil sa mga likas nitong panganib, kundi pati na rin dahil puno ito ng daan-daang mga nagyayelong bangkay. Mahirap at magastos ang pagkuha ng mga katawan, kaya karamihan ay nananatili sa bundok bilang mga frozen mummy. Isa sa mga pinakatanyag na bangkay ay kay Frances Arsentiev, kilala bilang Sleeping Beauty. Isang Hawaiian si Arsentiev, at siya ang unang babae na nakaakyat ng Mount Everest nang walang supplement na oxygen. Pero sa kasamang palad, siya ay napagod dahil sa kakulangan ng oxygen at bumagsak habang siya ay pababa na. Sa kabila ng dalawang beses na meron siyang nakasalubong na mga kapwa niya ring mga hiker, ang parehong grupo na ito ay napilitang iwan siya matapos subukan siyang iligtas para mailigtas din ang kanilang mga sarili dahil noong mga panahon na iyon ay kailangan na nilang mamili. Kaya naman, wala silang nagawa. Nagyelo si Arsentiev hanggang siya ay mamatay at ang kanyang katawan na may suot na purple jacket ay nakilala bilang Sleeping Beauty. Nananatili pa rin ang kanyang katawan sa bundok at nagkaroon na ng ilang protesta laban sa paggamit nito bilang atraksyon para sa mga turista. Pero hindi ko na nga alam kung ano ang masasabi ko tungkol dito. Ngunit taimtim kong inaasam na sana ay meron siyang nakuhang kapayapaan ngayon. Talaga namang hindi para sa lahat ang Everest at si Arsentiev ang patunay dito.